May mga sumisigaw ngayon na sana hindi na bumaba si B B M sa pwesto. Parang gusto nila ng forever president. Pero teka lang ha, posible ba talaga yan? O ilusyon lang ng mga diehard supporters? At kung sakaling ang mangyari, ano ang magiging epekto nito sa bansa natin? Hindi ito chismis. Dito, tapat at malinaw ang usapan. Kung gusto mong malaman ang mga bagay na hindi kadalasang pinag-uusapan, mag-subscribe ka na. Malaki ang maitutulong mo sa pagpapalaganap ng kaalaman. Sa ilalim ng nineteen eighty-seven Philippine Constitution, malinaw na malinaw ang nakalagay. Ang Pangulo ay may isang termino lang na anim na taon at hindi pwedeng ma-re-elect. Walang extension, walang dagdag oras, walang forever. Kaya kahit gaano pa karaming rally, tarpaulin, o trending hashtag ang magsabi na huwag na bumaba si B B M, hindi yun sapat para baguhin ang batas. Ang saligang batas ang pinakamataas na batayan at hindi basta-basta nababago dahil lang sa kagustuhan ng isang grupo o mga tao. Ngayon, ang tanong, paano kung pilitin ito? Ano ang pwedeng mangyari kung sakaling may isang pangulo na ayaw bumaba kahit tapos na ang termino niya? Una, siguradong impeachment at legal battle ang aabutin. Habang nasa pwesto pa siya, pwedeng mag-initiate ng impeachment ang Kongreso kung malinaw na lumalabag siya. Betrayal of public trust ang tawag doon. At sa mata ng Korte Suprema, walang mas malinaw na betrayal kaysa sa isang leader na hindi marunong sumunod sa mismong batas na naglagay sa kanya sa kapangyarihan. Pangalawa, ang Armed Forces of the Philippines at Philippine National Police ay nanunumpa hindi sa isang tao, kundi sa Constitution. Kung dumating ang araw na lampas na ang anim na taon, pero kapit tuko pa rin ang Pangulo sa Malacanang, hindi malayong mismong A F P at P N P ang magpatupad ng transition, sapagkat kung hindi, sila rin ang malalagay sa alanganin at baka maakusahan pa ng pagsuway sa saligang batas.
Pangatlo, ang taong bayan mismo. Hindi natin malilimutan na dalawang beses nang pinabagsak ng People Power ang Pangulo na ayaw bumaba sa pwesto. Una, noong nineteen eighty-six, si Marcos Senior na tumagal ng halos dalawang dekada, natanggal dahil sa matinding panawagan ng bayan. Pangalawa, si Joseph Estrada na pinuwersang umalis sa Malacanang noong two thousand. Kung nangyari noon, posible ulit mangyari kung sakaling may leader na hahawak ng kapangyarihan lampas sa itinakdang panahon. Pero may nagsasabi, e di baguhin ang Constitution. Charter change lang katapat niyan. Oo, posible nga na baguhin ang saligang batas. Pero ang problema, kahit maaprubahan ang pagbabago, hindi iyon basta-basta maipapatupad para sa kasalukuyang Pangulo. Kadalasan, ang mga pagbabago ay mag-a-apply lang sa mga susunod na administrasyon. Precisely, para hindi ito gamitin ng nakaupong Pangulo para manatili. Kasi kung hindi, obvious na self-serving. Isipin natin, kung sakaling hindi bumaba si B B M at pilitin niyang manatili, ano ang mangyayari? Magkakaroon ng constitutional crisis. Ang Kongreso, Korte Suprema, at iba pang institusyon ay hindi na kikilalanin ang pagiging presidente niya. Parang illegal occupant na lang siya ng Malacanang. Isipin mo, isang commander-in-chief na hindi na valid sa mata ng batas. Chaos ang kalalabasan. Pangalawa, magkakaroon ng international backlash. Tandaan, ang Pilipinas ay signatory sa iba't ibang kasunduan at kilala bilang isang demokratikong bansa. Kung biglang may pangulo na ayaw bumaba sa pwesto, para tayong nag-declare sa buong mundo na balik diktadura kami. At alam na natin kung ano ang mangyayari. Pagkatapos, puputulin ang suporta, mahihirapan ang ekonomiya, at mawawala ang tiwala ng foreign investor. Pangatlo, ang epekto sa ekonomiya. Hindi lang ito simpleng political issue. Kapag nagkaroon ng instability, unang tatamaan ang negosyo, trabaho, at presyo ng bilihin. Dahil mawawala ng kumpiyansa ang mga negosyante. Ang kawalan ng tiwala sa sistema ay magdudulot ng mas malalang kahirapan.
At syempre, hindi mawawala ang posibilidad ng malawakang protesta. Tandaan, ang mga Pilipino, tahimik sa umpisa. Pero kapag sobra na, hindi magdadalawang isip lumabas sa kalsada. Sa panahon ngayon, na mabilis kumalat ang impormasyon, sapat na ang ilang viral video para mag-udyok ng milyon-milyong tao na kumilos. Kaya sa huli, kahit gaano karami ang gustong huwag bumaba si B B M, malinaw pa rin ang sagot. Hindi ito pwede. Hindi lang bawal sa konstitusyon, kundi dahil hindi rin ito papayagan ng mismo mga institusyon at ng bayan. Pero sige, isipin natin ang worst case scenario. Halimbawa, tumanggi siyang bumaba at suportado siya ng ilan sa militar. Ano ang mangyayari? Maaaring magsimula ang sitwasyon na parang martial law two point zero. Ngunit ibang-iba sa panahon ng kanyang ama. Mas malawak at mas mabilis ang access ng mga tao sa impormasyon. Mahirap magtago ng katiwalian o pang-aabuso sa panahon ng social media. Isang maling galaw lang, pwedeng kumalat sa buong mundo ang ebidensya laban sa kanya. At kung mangyari nga ito, masisira hindi lang ang tiwala sa Pangulo, kundi pati sa buong pamahalaan. Parang domino effect. Kung bumagsak ang isa, lahat ay madadamay. Kung tutuusin, ang usapin dito ay hindi lang tungkol kay B B M. Ang mas malaking tanong ay, handa ba tayong bumalik sa isang sistema kung saan ang isang tao ay mas mataas pa kaysa sa batas? Kasi kung papayagan natin yon, hindi lang si B B M ang problema. Bubuksan natin ang pinto para sa sino mang susunod na leader na baka isipin, kung kaya niyang manatili, kaya ko rin. At doon, babalik tayo sa cycle ng dictatorship na ilang dekada nating pinaghirapang iwasan. Ang popularidad ay hindi katumbas ng extension ng termino. Maaaring maraming may gusto, pero ang gusto ng iilan ay hindi pwedeng ipilit laban sa nakasaad sa konstitusyon. Kung gusto mo ng malinaw na diskusyon tungkol sa mga isyong ganito, hindi puro haka-haka, kundi nakabase sa batas, kasaysayan at realidad. I-like mo ang video na ito at mag-subscribe at i-comment ang iyong opinion. Kung mangyari ito, baka hindi lang kasaysayan ang mauulit o baka pati ang mga pagkakamali ng nakaraan.
We stand our ground. We kneel in front of the tanks. We invite the military to join us in our struggle to free our people.
Kaya bago tayo sumigaw ng forever president, tanungin muna natin ang sarili natin.
A steady stream of military and political defections from the dictatorship occur. Cory Aquino is inaugurated as the eleventh president of a free Philippines.
Gusto ba talaga nating ipagpalit ang demokrasya para lang sa isang tao?
By the fifth day, Marcos and his family flee to Hawaii.
Maraming salamat po sa panonood. Hanggang sa muli.
At EDSA, we discover the power of a people united in their quest for freedom. Here, every